Yun, magandang araw po mga bossing. Meron tayong binubuo dito na PCP. Yan siya. Kompleto na yung gamit mga bossing. I-chutchut na lang tapos itotono yung regulator niya mga bossing para dito. Ito po, meron pong mayari nito, nag-down siya ng 5,000. Ngayon, natapos po yung unit ni sir, kaya lang nagkulang siya ng budget. Kaya ipapasa natin sa iba mga bossing. Available na po siya. Stainless po to na solid. Solid stainless po na receiver. Picatinny railings, dovetail 20 mm. Ay, dovetail. Picatinny railings 20 mm. Hammer type or swing type po. Yung hammer po nito mga bossing, stainless. Then receiver, solid na stainless. Alloy hand grip. Trigger, stainless. Yan. Lilinis ko na siya mga bossing. Binaping ko po yung receiver niya para kumintab siya ng konti. Pati yung metal nito, stainless, binaping ko na din siya. Lininis ko na mga lods. Ayan siya. Folding type. Ngayon, kung gusto nyo umorder, kung ganito lang, ang price, babanggitin ko mga bossing, down payment 5,000. 5,000 ang down. Kung ito lang yung kukunin nyo mga bossing, 30,000. Kasama na yung gauge. Yan. Kung T6, mas mababa siya. Ito kaya mahal, solid po to na stainless, mahirap gawin. Mahirap iulma po. Kailangan ng malaking tools at malaking milling machine tsaka matigas na bala mga bossing. Kaya may kamahalan po siya, mahirap pong gawin. Yan. Pangmatagalan na yan, hindi na masisira yan mga bossing, kahit bumaksak man yan. Solid po na stainless yan, solid. Yung thread nito, pang regulator na mga bossing, pang regulated niya. Ito, 16 mm po yung butas. Yung lock ng barrel dito po mga bossing. Yan, kompleto na to mga bossing. I-assemble ko na lang. Ang problema lang nito, yan. Naka CF tank siya mga bossing. 30,000 ito lang na mga bossing, hindi siya buo. Ngayon kung buo siya, 50,000. Kaya mataas po siya, nakadepende po sa nakalagay. Depende po dun sa materials na ginamit, tsaka yung mga kung anong nakalagay na tangke tsaka barrel mga bossing.
Ito siya. Yan. Ang problema, hindi pa siya nakatono mga bossing. Ano yung tono dito? Hindi po yung lakas. Yan. Yan, sagad na siya. Pero yung gauge niya nandito at saka yung quick fill niya. Kailangan mga bossing, ang tamang tono dyan, tiyempo. Yan, nakaganyan siya mga bossing. Nandito yung quick fill, nandito yung gauge. Yan, pakita natin. Yan. Kailangan pag nilagay mo yung barrel, nasa gitna siya. Ang gagawin natin, tatanggalin natin to, ipapareface natin ng konti. Yan, para sumakto po yung tono ng thread. Yan. I-reface natin ng konti dito. Pag-iiwalay natin yan, tatanggalin mo lang yung nut niyan, mga bossing. Yung lock nut, tapos ite-thread, may thread din yan. I-reface mo ng konti para makuha natin yung ganitong anggulo niya. Yan. Yan, para pag pinasok mo yung barrel, yan. Pag tumingin ka sa gauge, nandun na siya. Pag kinargaan mo, dito, hindi kagaya ng hindi nakatune yung iba. Basta malagay lang yung regulator, kahit hindi nakatune, ilalabas po nila yung unit. Yan. Minsan, bumabaril ka, nakaganyan. Yung gauge nasa kabila. Yung tamang tune yan, nakaganyan mga bossing. Nasa gitna. Yan. Kung wala kang torno, pwede mong i-reface yan. Ipatong mo pa sa papel dalia, igasgasan mo. Yan. Hanggang makuha mo yung tamang tiyempo ng thread. Tamang anggulo. Ayan siya. 50,000 unit and silencer lang. Nakalagay po na barrel DBB. Yan. Ngayon, kung gusto nyo to mga bossing, bubuuin ko siya. Baka bukas lang, matapos ko. 50,000 unit and silencer lang dahil hindi lang kinuha ni sir. Nagkulangan siya ng budget. Yan, siguradong pang matagalan na yan mga bossing kasi naka-stainless receiver, naka-DBB. Pag hindi maganda tumama yung barrel na to, pwede kong ibigay sa inyo ng libre na lang mga bossing. Bayaran nyo na lang ito, ilibre ko na lang yung barrel, ito na lang yung bayaran nyo mga bossing. Or 50% off pag hindi magandang tumama yung unit pag nilabas natin. Siguradong magandang tumama dahil na-try ko itong barrel na to. Yan, doon sa GC Mac ko nilagay ko, trinay ko lang. Ngayon ito ilalagay natin dito. Siguradong siguradong magandang tumama mga bossing. Kahit 50% ay 50 meters pa, try mo yung groupings. Siguradong panalong panalo ka na dito mga bossing.
Yan. Pangmalakasan na yan mga bossing. Kaya tumaas yung presyo, huwag nyo pong ikumpara sa ibang PCP. Merong mas mababang PCP. Nakadepende po kasi nasa nakalagay sa unit at kung ano ang pagkayari mga bossing. Meron kasing mga T6, wala siyang adjustable power, adjustable trigger. Yan. Yan, meron po siyang adjustable power. Pag inikot mo yan, ma-adjust mo yung power. Kahit yung trigger, kung gusto mo malambot or matigas, na-adjust po yan mga bossing. Ang kagandahan lang nito, naghunting ka, pwede mong ilagay sa bag dahil napapaliit mo siya. Hindi kagaya ng straight bat, mahirap bitbitin, mahirap itago mga bossing. Magandang paghunting, folding. Wait lang. Lakasan lang natin yung aircon. Medyo mainit. Yan. Ang kagandahan ng folding, yan. Madaling itago. 50,000 po. Ulitin ko mga bossing. Tawag po kayo sa aking number sa mabilisan na usapan. Or PM nyo po ako sa Facebook, Mandap Sporting Goods. Yan. Yan. 50,000 kasama na yung DBB barrel tsaka silencer. Naka CF tank regulated. Yan. Ichuchun ko na lang to mga bossing. Tapos pwede na kunin kung gusto niyo mga bossing. Yan, kulang pa sa bawas dito mga bossing. Ayaw pa pumasok. Okay po mga bossing, PM na po kayo sa aking Facebook, Mandap Sporting Goods, or tawag or text po kayo sa aking number. Ulitin ko yung price, 50,000. Baka meron pa pong mag-how much, mag-comment sa YouTube kung magkano siya mga bossing. Tapusin nyo lang po yung video kasi mga bossing para malaman nyo yung price. Ito kung ganito lang, 30. Mas makakamura kayo mga bossing. 30,000, lagyan nyo ng gusto nyo ng barrel, gusto nyo ng mumurahin na barrel. Nakadepende sa inyo kung anong lalagay nyo na tank. China, nasa China tank, nasa 800 to 1.5 lang mga bossing. Yan, 30,000. Kung 1,000 yung tank mo, tapos yung 1,000 yung regulator mo na China, 2,000, 32. O, kung maglalagay ka ng sarili mong barrel, bumili ka ng barrel na 2,000. O, 34 ta siya, lagyan mo ng silencer sa lagang 1.5, 35.5. O, buo na. Kaysa dito, kung ako magbubuo, naka-DBB, silencer, tapos CF tank, 50,000 po siya mga bossing.
Yan. Kung ito lang, 30,000, kayo nang balang maglagay ng tangke tsaka barrel. Made to order po, no? Kung order po kayo. Pero kung ito kukunin nyo, available siya. Buo ko siyang ilalabas, 50,000 mga bossing. Or sige, pwede na din ito, 30,000 kung ito lang yung kukunin. Yan. 30K. Yan. Kayo nang balang mag-tune. Sige po mga bossing, maraming salamat po.